Guys, kumusta ulit? Kumusta po ulit? Team K ulit. <laughs> So mag-react lang tayo guys dun sa ano sa na-vlog natin noong nakaraan about dun sa bahay. Yung kaibigan natin na nakabili ng bahay. Kasi marami nag-react na ano na ang mahal daw. Kesyo ang mahal daw, tapos maliit daw, tapos hindi pa nga daw yung finish yung basement, tapos ang mahal-mahal daw. <laughs> So, may mga nagsabi naman na ano na okay lang yung presyo na yon sa area. May mga nagsabi din naman na ganun. Pero mostly is negative. So negative yung reaction kasi ang mahal daw talaga. So, guys, yung kaibigan namin is galing sila sa Toronto. So, yung presyohan sa Toronto, alam nila kung mga magkano yung mga price ng bahay. Sa price ng bahay na yon, 630 yata, 650 yung dito sa Calgary. Nakuha nila ng 650. Kung sa Ontario yon guys, kung sa Toronto yon, aabot ng 1 million yon guys. Baka 1.2 million pa yon sa presyohan ng bahay sa Toronto. So ibig sabihin guys, dito sa Calgary, mura na yon. Mura na yon guys. Kung mako-compare mo yung ano, yung mga presyuhan. Yes, mura sa ano, may mura sa ano sa kung medyo lumayo ka sa Calgary. Pero yun ang ano, anong gagawa natin, eh, yun ang choice nila, di ba? Hindi naman natin choice yun. So choice nila is malapit sa Calgary, yung city. So yun ang gusto nila. So wala tayong magagawa doon. Yes, mura siguro ng mga 100,000 ng konti. Pag medyo, like for example, mga 500,000 bandang Airdrie. 'Di ba? Mura ng konti talaga diyan sa bandang saan dito, Chestermere, baka mas mahal pa sa Chestermere kasi merong man-made lake doon eh. <laughs> So, bagong community yun guys, yung area nila. So, andun yung Walmart, andun yung Costco, tapos ang dami may ano doon, may tawag dito. Andun lahat ng ano, andun lahat ng plaza, lapit-lapit sa kanila. So, bagong community sila guys. Kaya yung presyo is nagre-reflect doon sa area. So malapit sila sa lahat guys. So access nila yung Highway 201, malapit sila sa Chestermere, 'di ba? Mas malapit sila sa lahat. So para sa akin, Okay na okay yung presyo na yon. Talagang ganun yung presyo na yon. Tapos bagong bahay yon. Siguro hindi naman brand new nila nakuha, pero wala pang 2 taon yata yun, wala pang isang taon. So maganda pa yung ano, maganda pa yung bahay. Nakita niyo naman sa video, di ba? Yung inano natin, inikot natin yung bahay. Ang ganda-ganda pa ng bahay, guys. So sa 630 or 650 yata, di ko sure. Parang 630 yata. 630 sa presyo ng bahay na yon, maganda na yon, guys. Kasi andito na lahat, andito ka na sa city, malapit na sa lahat, 'di ba? So sabi ko nga, kung galing ka Toronto, kaya galing ka na Vancouver, yung ganong bahay, guys, nasa 1.2 to 1.5. Ganon kamahal yung bahay sa area ng Toronto o kaya sa Vancouver. So, ngayon, dito kasi sa Calgary, nagmamahal na rin guys yung bahay. Gawa ng yung mga galing Calgary, galing Vancouver, galing Toronto, lumilipat sila dito sa Calgary kasi nga, mura pa yung mga bahay dito. So nasa city ka na, mura pa yung bahay. Hindi ko alam bakit ayaw nila sa Manitoba, ayaw nila sa Saskatchewan. Mas pinipili nila dito sa Calgary. Eh, kahit nga kami, di ba? Mas pinili ko yung Calgary. So, ang choices ko noon is Manitoba, tapos New Brunswick. Pero ang pinili ko talaga is Calgary. Kasi nga, maganda dito sa Calgary. Di ba? Andyan yung mountain, andito yung city, malapit lahat. Ano ba, diverse dito, kaya mas gusto ko rito sa Calgary. Sa ano naman, sa, yun nga, di ba? Kung di mo nga kabisado yung mga presyuhan talaga, so, manahimik ka na lang. <laughs> Joke lang, peace. <laughs> Joke lang yun guys, ha. <laughs> Ano lang talaga, talagang mahal na kasi yung mga bahay yun nga, kasi nga, di ba, lumilipat yung mga tao rito. Kaya yung presyo ng bahay tumataas na. Hindi siya kagaya ng dati kasi nung lumipat kami rito guys, hindi pa ganun kamahal yung bahay. Di ba, nakakuha kami ng 300 ano lang eh, 330 lang yung bahay na nakuha namin eh, di ba? Ngayon, yung bahay namin guys, nasa 600 na kapag binenta namin, aabot na ng 550 to 600. Yung last na nabenta ng bahay dun sa area namin is 560. So imagine niyo guys, 560. So ibig sabihin, yung presyo ng mga bahay sa area namin is ganun na. 'Di ba? Yung 560 na yun guys, hindi pa renovated yun ha. Hindi pa naayos yung ano nun, yung hindi pa naayos yung tayo dito, yung kitchen nila, hindi bago. Basta hindi pa siya renovated, ay yung bahay namin na renovate namin, 'di ba? So medyo mas may siguro mas mahal yung bahay namin kung ibebenta namin. Pero hindi namin ibebenta kasi pa mamaya pag binenta namin hindi na kami makabili ng bahay, di ba? <laughs> So talagang i-keep namin muna yung bahay maybe for another 3 years or another 2 years, 2 years or 3 years, di namin sure. Kasi hindi naman natin alam kung ano mga mangyayari sa buhay natin, di ba? May mga plano tayo sa buhay na gusto natin na mangyari, pero hindi naman natin yun magagawa talaga na Hindi natin alam kung mangyayari talaga yon kasi na ano, 'di ba? Plano pa lang 'yon pero hindi natin alam kung mangyayari talaga, 'di ba? May mga plano tayo sa buhay na gusto natin gawin pero hindi natin ang alam kung mangyayari talaga, 'yun. So, na ano ako, na ano yung dila ko ron. <laughs> So, yun guys. So, yung bahay namin, oh yun, pag binenta namin, mahal na, tubo na kami, 'di ba? So, unlike kung nagrenta ka, 'di ba? Nagrenta ka, wala kang makukuha ano, walang babalik sa'yo. Samantalang kung may pag-aari ka, may babalik sa'yo in the future, 'di ba? Although, hindi natin ma-judge yung iba kasi nag-rent lang sila kasi hindi ganun kadali ang bumili din ng bahay, guys. Mahirap din ang ano, ang proseso noon. Unang-una, kailangan may pang down payment ka, 'di ba? So mahirap makaipon dito, guys. Sabi ko nga sa dati sa vlog ko, hindi porket nandito sa Canada is mayaman na, 'di ba? Nandito ka sa Canada, ang gastusin mo is ano din, dollar din, hindi naman peso. Kaya wag tayong convert ng convert. <laughs> Kasi yung gastusin dito is dollar din. Mahal din ang gastusin dito. Kaya hindi na natin maano yung iba na hindi makaipon para sa down payment sa bahay kasi hindi rin, mahirap talaga guys. Hindi ganoon kadali. Saka yung iba, ayaw nila yung ano, magkaroon ng bahay din kasi maraming maraming ano, maraming tawag dito, maraming maraming gagawin. For example, sira-sira yung bahay, maraming gagawin, papaayos, 'di ba? Gagastos na naman, 'di ba? Yung samantalang kung nag-rent ka, wala kang iisipin, sasabihan mo lang yung may-ari, paayos, o sila nang bahala. Samantalang kung ikaw may-ari, ayusin mo 'yun, 'di ba? Kasi kung hindi mo ayusin, dadami ng dadami yung sira, 'di ba? So, ganun ang ano, ganun ang sitwasyon dito. So, ang reaction ko lang doon sa mga nagsasabi na mahal talaga yung bahay na 'yon is ano, mag-check kayo guys sa ano, sa bandang Toronto saka Vancouver kung magkano yung mga bahay. Ang mahal ng bahay doon guys. Kesa dito sa Calgary. Dito sa Calgary, nasa city ka na, medyo mura pa yung bahay. Although, yeah, nagmahal na talaga. Kasi nga, di ba, sabi ko nga kanina, lahat ng tao, mga maraming nagsisipaglipatan from Vancouver pupunta rito. Kasi nga naman, di ba, for example, yung bahay mo doon, ibenta mo ng 1.2, 1.3, di ba? Pupunta ka rito ngayon, bibili ka ng bahay na 600,000, eh di may 600,000 ka pang natira. O, di ba? Eh di para ka nang retiro, di ba? So, paano na, parang wala ka nang ano, wala ka nang iisipin pa, wala ka nang mortgage, di ba? Ganun ang ginagawa ng iba guys, especially yung ano, yung mga gusto magretiro na nasa ibang lugar, nasa Vancouver, nasa Toronto, ibebenta yung bahay nila, tapos lilipat dito, tapos ika-cash out nila yung bahay. So wala na silang ano, wala na silang mortgage, wala na silang sakit sa ulo, di ba? Ganun ang mga tao kapag may pera. Pero para sa mga gaya natin na normal na tao lang, walang isang kahig, isang tuka na kailangan magtrabaho para may pambayad ng bills. So ganun. Ganun ang nangyayari. Pero syempre, Ano lang talaga, tiyaga-tiyaga lang talaga. So kapag nandito ka nang sa Canada, tiyaga lang talaga, guys. Tiyaga, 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 tiyaga. Ganun lang talaga. So ano yun natin yung ano, yung isipin na lang natin yung future natin, 'di ba? Yung future ng mga bata, 'di ba? Para may maganda tayong maibigay sa kanila in the future, 'di ba? Kaya naman tayo nandito sa Canada is para sa family natin, 'di ba? Para mabigyan sila ng magandang kinabuhayan. Ah, kinabukasan, <laughs> sorry. 'Di ba? So sabi ko nga kanina, marami kaming mga plano na sana mangyari din. So pinagpe-pray namin kay Lord na yung mga plano namin is akma sa mga plano niya para sa amin, para sa family namin. So, kagaya ng ano, 'di ba, yung ano nga, yung retirement namin, ang gusto ko sa Pilipinas talaga, hindi rito talaga. So, yung may plano kami doon para sa retirement na yon. So, hopefully magawa ko yun. Magawa namin yon. So, kwento ko sa inyo guys kung ano yung plano na yon sa next na video na to. Sa next na video. So, sa ngayon, yun muna yung reaction ko about dun sa bahay kasi ano talaga, para makapagsabi kayo ng ganon, i-compare nyo muna guys yung presyo ng Vancouver saka Toronto saka rito. Yes, sa ibang lugar, mas mura dito sa Alberta. For example, Edmonton, mas mura doon. O kaya Red Deer, mas mura doon. Pero wala tayong magagawa kasi ang gusto nila is dito sa Calgary, di ba? Hindi naman natin hawak yung buhay nila, di ba? So may kanya-kanya tayong gusto, di ba? Mas gusto nila dito kaysa dun sa Vancouver. Baka ikaw mas gusto mo ba baka ay kaysa dun sa Edmonton, baka ikaw mas gusto mo sa Edmonton, eh di dun ka bibili sa Edmonton. Yeah, mas mura talaga doon, di ba? Pero sila, choice nila dito sa Calgary. So wala tayong magagawa doon, di ba? <laughs> So maging masaya na lang tayo para sa kanila kasi yun ang choice nila eh. Kaya naman nila siguro yun, di ba? Kaya naman nila yun. May tiwala naman sila na kaya nila yun. So yun na lang, ano na lang tayo guys. Maging masaya na lang tayo sa kanila. So, yun muna guys. So, kung may tanong pa kayo, kung may tanong kayo, message nyo lang ako about sa kung ano man. <laughs> So, Team K po ulit. Bye!